Ay tama, ang tonality ay tama, hindi pampalengke. Pasensya ka na, BFF, kasi hindi ako ang propagandist. Ano ba ang propagandista? Ang propagandista, meron kang sinasabi in defense of someone. Ay sino ang prinotektahan ko? Sinasabi niya, maka-Duterte ako. Ako hindi maka-Duterte. Naging Duterte na lang ako dahil sa pasasalamat ko dun sa 6 na taon niyang paninilbihan. Hindi ho ako tumulong ng eleksyon sa kanya. Na kay Binay ho ako. At kung hindi niya yun alam, ang dali naman mag-Google. O wag na Google, ang dali mag-AI. I-type mo yung Malou Tiquia kasi yung huli niyang banat sa akin. So who is Malou Tiquia? Sa tingin ko yung exchange namin pumasok na sa isip niya. Kumbaga may rent-free ako dito na ang default, ako parati yung sinisisi. Kaya ang sagot ko,
Ayan po, magandang magandang araw mga ka-reaction by. Ito po ngayon ay sabay-sabay po nating panoorin ang mga talakayan o reaksyonan po natin ang paghuli sa isang maliit na bubwit na isda na ang tawag ni Senador Marcoleta ay sapsap ang tawag. Yun, sapsap daw eh, no? At wala pa raw mga nahuhuli na malalaking isda. Ayon kay OIC, Attorney Lito Magno, OIC po yan ng NBI ha. At ito po ang pag-uusapan din natin ang banat ni Professor Malou Tiquia tungkol sa interview sa isang palengkera daw di umano. Yan, sino ba yung palengkera? Ay, hindi niyo po alam yan, no? Ayan po, nasa picture eh, no? Yan po raw, ha, si palengkera Claire Castro. Ayan, sabi po, ayan po di umano ang sabi ni Malou Tiquia, no? Alright, no? So, hintayin po natin ang sasabihin po ni OIC, Attorney Lito Magno ng NBI kung sino po ang itong tinutukoy na DPWH engineer na nahuli ng madaling araw, no? So, tignan po natin at sabay-sabay po natin panoorin. At bago po ang lahat, siyempre, patutugtugin po natin yung mga favorite love song ng mga ating mga mahilig magnakaw na sa kaban ng bayan. Yung mga ibang politician dyan, no? Hindi lang isa, dalawa, marami po yan. Ito po yung love song nila. At bago po ang lahat, para dire-diretso po tayo, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. Isang subscribe lang po. Yun po, masayang masaya na tayo. Yan. So, rekta na po tayo kay mga kantang para sa ating mga politician na Magnanakaw.
Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa. Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Hoy, makinig kayo.
Nang dahil sa hangarin nyo na makuha ang gusto nyo, kulang pa ba ang sahod nyo? Kaya kayo nagnanakaw? Di ba kayo nahiya? Lalo na sa ibang bansa, tayo ay nagkagulo dahil sa gawain nyo. Sana ay managot kayo.
Linya ang officer in charge ng National Bureau of Investigation, si Attorney Lito Magno. Attorney, good morning ho. Welcome sa DZRH.
Good morning, Attorney.
Hello, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat at sa inyong taga-subaybay at tagapakinig. Magandang umaga po.
Salamat sir sa pagsagot kahit Sunday. Sir, nagulat tayong lahat at sabi nga natin eh, talagang medyo bibilis na ata itong paggulong ng proseso sapagkat meron ng arrest warrant. Kumusta sir yung pagsisilbi natin ng arrest warrant doon sa mga sangkot sa flood control?
Immediately po after nating natanggap ang mga arrest warrants, no, at alinsunod na rin po sa mandato ng ating Pangulo at gabay ng ating Secretary of Justice, ay isa-isa po namin itong in-implement sa mga known addresses ng lahat ng mga akusado na nakasaad dito po sa mandamiento de arresto. At pero nung po nating iserve, ito po ay naging negatibo sa kanilang mga known addresses. Pero ngayong umaga po ay may nahuli na po tayong isa.
Wow.
At nahuli po natin to na sa bandang Quezon City po.
Mhm.
Ito po ay isang empleyado rin ng DPWH at isa po siya doon sa engineer na nilabasan ng warrant of arrest.
Attorney, bago lang tayo magpatuloy, bigyan mo lang ako ng 3 segundo.
Flash Report.
Ng DPWH ang naaresto na kaugnay ng flood control mess.
Opo, pagkatapos po nating iserve kaagad-agad ang mga arrest warrant sa kanilang mga kilalang address at naging negatibo po, ay patuloy po ang pagtutunton natin sa mga nasabing akusado. At kanina po, madaling araw ay nakuha po natin ang isang engineer na sangkot dito po sa arrest warrant na inilabas.
Opo.
Mhm.
Attorney, maaari bang bigyan na kami ng kahit overview of background, anong role itong engineer na ito doon sa nabanggit na insidente?
Siya po ang officer in charge ng isang division dito sa DPWH po, no? Sandali po, lilinawin ko lang para mas sigurado.
Mm. Na, kanina partner, ngayong umaga lang dito sa bahagi ng Quezon City. Oo, na
Pwede ba nating malaman yung pangalan?
ito itatanong natin kay Attorney Lito, sir.
Siya po ang OIC Chief Quality Assurance and Hydrology Division. Siya rin po ay regular member ng Bids and Awards Committee.
Mhm.
Mhm.
Nakuha po natin siya sa Sikatuna.
Attorney, baka po pwede po naming malaman kung ano po yung pangalan ni Engineer?
Siya po ay si Engineer Abagon.
Abalon.
Abagon.
Oh, Abadon.
Abadon, oo.
Okay. So ngayon po, attorney, na kaninong custody po ngayon si engineer nasa NBI po?
Siya po ay nasa custody na po ng NBI kasalukuyang pinoproseso para po sa standard operating procedure natin whenever na may na-arrest po tayo.
Mhm.
Mhm.
At ang susunod po nito ay i-return po natin ang kanyang arrest warrant at sasabihin natin, informahan natin ang korte na siya po ay nahuli na.
Mhm. Mhm.
Mm. Sir, pakikwento naman sa amin paano siya naaktuhan doon sa kanyang tahanan niya ba ito? Yung address niya dyan sa Sikatuna. Mayroon bang attempt na makatakas o naunahan lang ba natin, sir?
Mhm, mhm.
O paano ito?
Yung pong pag-aari ng bahay ay inimbestigahan pa po natin kung kanino ito. At
Mhm.
napilitan po tayong persahang pasukin ang kanyang sinasabing tirahan pansamantala dahil sa ayaw pong magbukas, no? At yun po ang report na umabot sa atin.
Oh. Talagang may pagtatangkang itago doon sa loob yung personality.
May pagharang. Mhm.
Ayan po ang inaalam pa natin, no? Dahil medyo madaling araw po ito ng ating
Mm.
iserve.
Attorney, yung mga ganitong
Baka kasalukuyang natutulog pa po ito at hindi lang narinig.
Opo, oo, madaling araw. Itong engineer na ito, tama ho ano, dahil ang subject ng warrant ay may kinalaman doon sa maanomalyang road dike project dito sa Oriental Mindoro specifically.
Opo.
Mm. Yung mga ganitong klase, sir, ng insidente like yung pag-aresto, pag-serve natin ng warrant, of course, kapag may mga other players dito na nagtangkang pigilan yung pagpasok ng law enforcement authorities, eh maaari rin silang dapat ma-warningan, ano, Attorney Magno.
Ay opo, yun nga po sana ang sasabihin natin at ipapaalala lang po sa ating mga mamamayan na ang pagkakanlong o pagtatago sa isang personalidad na hinahanap ng ating batas ay may kaukulang kaso rin po. Tinatawag po natin yan na obstruction of justice. So mas mabubuti na rin po na huwag na po silang makialam, huwag na po magtago, at kung maaari may lumapit sa kanila ay kumbinsihin na lang na sumurrender para na rin po sa maiwasan natin ang hindi magandang kaganapan at untoward danger to oneself.
Mhm. Attorney, we understand po ano na napuntahan na natin yung luxury home ni Zaldy Co sa Taguig City. How about po yung ibang known address ng nag-resign na congressman at yung kanya hong mga opisina, yun hong mga negosyo, napuntahan na rin ho ba ito ng NBI?
Oo. Kasi alam ko may bahay sa Pasig, partner eh, di ba?
Meron din sa Bicol.
Oh, sa Bicol.
Mhm.
Opo, napuntahan na po natin lahat yan at negatibo rin po ang resulta ng ating pag-implement ng warrant of arrest.
Mhm.
Lahat, sir, lahat no.
Kailangan po nating implement kahit po sinasabi na alam naman na wala dito sa bansa.
Opo. Yes, yes. Oo.
Dahil yan po ay utos ng korte.
Oo.
Mhm, mhm.
Ang utos po ng korte ay i-serve ang warrant of arrest at parte po yan ng isang proseso.
Oo.
Dahil kay nakita po natin o nahuli o hindi, kailangan po natin ipaalam sa nag-isyong korte kung ano ang nangyari sa kanyang minandato.
Mm-hmm.
Mhm. At saka attorney, ang binabanggit po ni DILG Secretary Remulla, eh, hindi daw ninyo inaalis kasi yung possibility ba na nagbalik bansa si Zaldy Co gamit din yung backdoor.
May posibilidad din po yan.
Mhm.
Kaya nga po talaga po natin inaalam lahat.
Mm-hmm. Sir, okay, balikan ko lang yung doon sa mga known addresses ni former Congressman Zaldy Co. So tama no, lahat nung tukoy na address ay nasuyob na ng NBI mula Friday afternoon, Friday evening hanggang ngayon.
Opo, tama po. Yung po sa Bicol, napuntahan na rin po ng ating mga operatiba sa pakipag-ugnayan din po sa ating counterpart sa PNP po at sa iba pang local enforcement agency.
Mm-hmm.
Mhm.
Meron bang ano, partner at attorney, meron bang hawak na impormasyon ngayon ng NBI? Nasaan na ba talaga huling na-track itong former congressman?
Sa kasalukuyan na ginagawa pa po natin yan. Pasensya na po kayo at hindi pa natin nabanggit kung ano yung mga ginagawa ng pamamaraan.
Opo.
Mhm.
Pero sorry partner, pero definitely nasa ibang bansa, yun na ba ang tinitignan natin ngayon, attorney?
Mhm, mhm.
Sa ngayon po, yun ang ating pagkakaalam.
Yun na.
Mhm. Attorney, nabanggit po ninyo ano, nasuyod na yung lahat ng negosyo, lahat ng address ni Zaldy Co dito sa Pilipinas. Meron na po ba tayong mga tauhan sa abroad na maghahanap po kay Zaldy Co?
Umpisahan po natin na mag-file ng red notice para po makatulong na rin ang Interpol sa paghahanap sa kanya.
Nasaan na po tayo sa proseso ng paghiling sa Interpol ng Red Notice, Attorney?
Dahil bago lang po lumabas ang kanyang arrest warrant, ay umpisahan pa lang po natin to sa lalong madaling panahon.
NBI po ang hihiling, tama po ano, Attorney?
Pwede po tayong, isa po tayo sa isang ahensya na pwedeng humiling.
Pwede ang CIDG or pwede ang NBI.
Pwede din ang CIDG. Pero kayo po sa Bureau, Attorney, Director Sir, ano po yung target ho natin na petsa na opisyal na o formal na makahingi ho ng saklolo sa Interpol? Dahil sa ngayon, partner, blue notice pa lang yung meron, di ba, laban kay Zaldy Co?
Bukas na bukas po ay magpapadala na tayo ng ating request.
Bukas din agad, ano. Sir, bigyan niyo nga kami, sir, ng larawan para ho doon sa mga nakikinig sa atin sa mga kalye, marahil yung iba nagda-drive, yung iba nagmamaneho ng PUV, chopper.
So anyway po, reaksyonan na lang po natin ng konti ito na tungkol po kay ay ito po yung sinasabi natin. Yung sinasabi po ni tawag dito si Senator Marcoleta, ito po ay hindi lang sapsap. Ito yun po yung malaking isda kung walang iba kundi si Zaldy Co, di ba? Yan po, patakaran po pala ng mga korte na pasuyod kahit alam nilang wala ang hinahanap na may warrant of arrest dito sa ating bansa. So kailangan po pala tignan nila siguro para may record lang sila. Ganun pala yun. Kahit na alam na wala sila, wala yung may warrant of arrest, talagang susuyurin din pala yun, no? So ganun pala pa mga ano nila, yung mga siguro yung patakaran na. Tapos po, eh, yan po, ang problema po dyan, sana ho mahuli nila si Zaldy Co. Pero siguro naman si Zaldy Co magpapahuli yan eh. Kahit di na siguro ano, baka biglang uuwi para ibigyan po ng mga salaysay lahat po ng kanyang sinabi kung talagang hinahanap. Samantalang nung hindi po nagbigay ng salaysay tungkol yan sa mga insertion na 100 billion patungkol kay PBBM. Anong sabi ni BBM? Wala, wala dyan. Hindi daw nila mahahanap dahil wala silang kaso, wala pang kaso, no? Diba? Eh ngayon na nung dinamay na po si Presidente BBM, ang bilis ng ano, no? Ang bilis po ng aksyon. <laughs> Diba? Di ba nakakatawa? Kayong mga ating mga Mga reaksyon ba ay? Ano sa tingin nyo? I-comment nyo na lang po sa comment section kung bakit binilisan ngayon. <clears throat> Samantalang noon, hinihiling ng taong bayan na pauwiin si Zaldy Co. Lahat po ng mga nagrereklamo dito, ang taong bayan, tinatanong pati kay PBBM. Ang sagot ni PBBM, wala. Wala naman daw siyang kaso. Kaya ngayon, nung nabanggit niyong pangalan niya, yun ang nangyari. Doon pa lang ba lumakad ang kaso, bumilis. Ngayon, pinapahanap na. O, di ba? So, ano sa tingin nyo? Patas ba talaga ang ating gobyerno? Yan ang malaking tanong, di ba? So anyway, tapos na po tayo dyan. Rekta na po tayo kay, ito po, interesting, no? Kay Professor Malou Tiquia. Tsaka po sa ating binanatan niya si spokesperson Claire Castro. Ito na po, rekta na po tayo.
Man, ang pangalan niya, Press Information Officer. Dalhin mo sa usapin ng datos, wala siya. Pero dalhin mo doon sa bastusan, nandun siya. Di ba? Oo, dadalhin ko sa kanya. Kasi nakakahiya. She is not communicating. She is the propagandist. At kung titingnan niyo yung mga spokesperson ng previous president, ha? Malumanay. Hindi sila ang unang mapikon. Sabi ko nga, mahina ito eh. Maglagay ka ng trap, kinakagat. Hindi marunong sa comms kasi kagat siya ng kagat. Tapos ang depensa niya, sarili na niya. Kaya nagiging pikon. Namumula, humahaba yung liig. <laughs> Diba? Eh ngayon, kung talagang palengkera ka, at yun ang gusto nila, palengkera, kawawa naman ho ang Malacanang. Sinabi ko sa kanya, kumuha ka ng Comms 101. Sender, noise, receiver. Siya ang sender, siya rin ang noise. Kaya yung receiver, hindi maintindihan yung sinasabi niya. But levity aside, nagtrabaho ako nung panahon ni Presidente Cory, Presidente Ramos, sa OP. At doon ang mga panahon, nakatangi-tangi ang uri ng pagiging spokesman. Marunong humarap sa tao, malumanay, hindi siya ang storya. Ang pananalita ay tama, ang tonality ay tama, hindi pampalengke. Pasensya ka na BFF kasi hindi ako ang propagandist. Ano ba ang propagandista? Ang propagandista, meron kang sinasabi in defense of someone. Ay sino ang prinotektahan ko? Sinasabi niya, maka-Duterte ako. Ako hindi maka-Duterte. Naging Duterte na lang ako dahil sa pasasalamat ko dun sa 6 na taon niyang paninilbihan. Hindi ho ako tumulong ng eleksyon sa kanya. Nakay Binay ho ako.
At kung hindi niya yun alam, ang dali naman mag-Google. O wag na Google, ang dali mag-AI. I-type mo yung Malou Tiquia kasi yung huli niyang banat sa akin. So who is Malou Tiquia? Sa tingin ko yung exchange namin pumasok na sa isip niya. Kumbaga may rent-free ako dito na ang default, ako parati yung sinisisi. Kaya ang sagot ko, tinuturuan ko siya. Pumunta kayo dun sa meta page ko, meron ako dyan. How to be a spokesman. What is a propagandist? Anong mali sa ginawa mo? Kasi mukhang wala naman nagturo sa kanya. Mukhang pinili lang siya. At ang balita ko, dala siya ni Bersamin. Mukhang pinili lang siya dahil estudyante sa UST. Pinili lang siya at ang default niya, sisihin ng Duterte. Saan ka naman nakakita ng spokesman na ganon? Di ba? Si Duterte na nasa dahig, sisisihin mo. May narinig ka ba dito sa amin na nagpropaganda kami para kay Duterte? Ito'y partido niya. Pero simula na nagsimula tayo, walang nagbabanggit na ang mga Duterte magagaling, o walang ganon. Pero siya, ganon. Ang ina-address ko sa mainstream media, pag kayo nagtanong ng tanong, siguraduhin niyo sagutin niya. Kasi kasama kayo sa propaganda. Kung i-accept niyo yung sagot niya. Ha? Perfect example, what do you think about incapacity? Sinagot ba niya? Hindi. Ang
Yun. Narinig nyo po yan, ha? Yung mga media, mainstream media, yung laging nagtatanong, ha? Yung pong malaging nagtatanong kay Claire Castro sa mga interview niya sa Palace, no? So, yung iba dyan, hindi man kumikibo, hindi kamukha ni, sino po yun, yung huli po, sa Channel 2. Yung isa naman, si Eden, yan, talagang hindi po na propagandist. Dahil talagang tanong po silang tanong, ito po para malaman ng taong bayan, no? Hindi kamukha yung iba dyan na media na nakapagtanong lang tapos wala na, hindi na po kumikibo. Yan po ang di umano sinasabi niya ni Professor Malou Tiquia, no? So, ituloy po natin ulit.
pivot niya ay ang mga Duterte, dapat tanungin yan. Yung mga, yung baha, nagsimula sa mga Duterte. Kaya nung tinatanong ko siya sa datos, eh, hindi nga siya spokesman, ang pangalan niya, Press Information Officer. Information. Dalhin mo sa usapin ng datos, wala siya. Pero dalhin mo doon sa bastusan, nandun siya. Di ba? Ang tanong ko sa mga nasa Malacanang, hindi nyo ba ginagalang ang institusyon ng presidente? Hindi nyo ba ginagalang yan? Kasi hindi lang kayo ang mag-occupy yan.
Go, go, go! Malu, Malu, go!
Ipapasa nyo yan sa susunod na liderato. Anong ipapasa nyo kung yung institusyon sira dahil kay Claire Castro?
Tama, tama.
Oo, dadalhin ko sa kanya. Kasi nakakahiya.
She is not communicating. She is the propagandist. Ha? Kasi paano ako tinawag niya akong propagandista? Ang sabi ko, anong proof mo? Ako ba'y binabayaran ng mga Duterte? Hindi. Kliyente ko ba sila? Hindi. Kaya nga ang sinabi ko, ako'y Pilipino, mahal ko ang bansa ko, magkokomentaryo ako. Hanggat ikulong ako ni John Vic Remulla. Diba? Kasi inciting to sedition to. Wala man akong sinabi na ibagsak ang administrasyon. Ito, example. So, really, ang appeal ko kay Secretary Dave Gomez. Si Dave Gomez is a man drilled on communication, on crisis communication. Pwede ba? Alisin niyo na siya. Kasi kung gusto niyo makabawi ang Pangulo sa tiwala, yung trust rating, trinack namin yan. Simula ba nung naging spokesperson siya? Ano ang trust rating ng presidente? Dumadaos-os. Partially because of her. Tapos yan ang magiging bridge mo.
Preno po na tayo, no? Ibalik po natin ng konti. Meron po na tayong konting narinig na parang pinapatanggal ni Professor Malou Tiquia, no? So, si Claire Castro, dahil talaga naman parang yun lang narinig ko, di yung ano ha, i-rewind po natin. Bago po lahat, sana po yung hindi pa nakasubscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Isang subscribe lang po. Masayang masaya na po tayo. So sa lahat po nating mga bagong subscriber, maraming maraming salamat po, no? So tignan po natin kung balik po natin konti, no?
Yung trust rating, trinack namin yan. Simula ba nung naging spokesperson siya? Ano ang trust rating ng presidente? Dumadaos-os. Partially because of her. Tapos yan ang magiging bridge mo sa various audience to explain a policy, a program, what is happening. Ha? Kaya yun yung mga beat reporter sa Malacanang, natutuwa ako dahil maanghang lang na magtanong. Ha? Ikaw, ito bang approach mo? Alam ni Presidente, kay Ivan Mayrina ng GMA7, saludo ako sa'yo, tinanong ka, tinanong mo. Anong sinagot? At a-accept niyo yun as gospel truth? Nakakahiya naman po dahil ang institusyon ng presidente, hindi lamang kayo ang mag-occupy niyan. Sum total ng lahat ng naging presidente. At kung titingnan niyo yung mga spokesperson ng previous president, ha? Napakagagaling, malumanay, hindi sila ang unang mapikon. O doon sa exchange namin, sabi ko nga, mahina ito eh. Maglagay ka ng trap, kinakagat. Di ba? Ilang beses ako nag-trap. Kaya alam kong hindi marunong sa messaging, hindi marunong sa comms, kasi kagat siya ng kagat. Tapos ang depensa niya, sarili na niya.
Di ba? Ay, bakit sarili mo? Hindi ba yung principal mo dapat ang dinidepensahan mo? Kaya nagiging pikon, nagiging namumula, humahaba yung liig. <laughs> Alisin niyo na siya. Ano ng mga Duterte? Hindi. Kliyente ko ba sila? Hindi. Kaya nga ang sinabi ko, ako'y Pilipino, mahal ko ang bansa ko, magkokomentaryo ako hanggat ikulong ako ni John Vic Remulla. Diba? Kasi inciting to sedition to. Wala man akong sinabi na ibagsak ang administrasyon. Ito, example. So, really, ang appeal ko kay Secretary Dave Gomez. Si Dave Gomez is a man drilled on communication and crisis communication. Pwede ba? Alisin niyo na siya? Kasi kung gusto niyo,
So yun po, no, narinig po natin. Pwede ba alisin nyo na siya, sabi niya kay sino po yun, si PCO din na Dave Gomez, right? So yun po, yan po ang panawagan din ni Professor Malou Tiquia. Yan. So yan po ang mga matitibay na salita na binanggit po ni Professor Malu, no? So patapusin na po natin to, no?
diba? Kaya nga ang sabi, kwan, no? The number one cardinal rule of a spokes, never be the center of the discussion at wag mapikon. Kasi you represent the institution. Eh ngayon, talagang palengkera ka at yun ang gusto nila, palengkera ka.
Yan, huwag ka raw pikon, ha? Sabi po ni Professor Malou Tiquia, di umano na huwag kang pikon, Claire Castro, di ba? Lagi ka kasing napipikon yata di umano sa mga DDS eh. Puro kasi DDS tsaka mga Duterte. Ay, yun. Di ba? Huwag kayo masyadong pikon dahil nandyan po kayo sa administrasyon. So, kailangan nyo lang sagutin yung mga tamang sagot. Yan po ang gustong sabihin po ni Professor Malu. Yan. Yan. So, dyan na muna po magtatapos ang ating video. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. God bless.